Ang na lang. <laughs> Dapat ano, sa mo pa rin, pababa. Jesus, so, gino'o. May sapatos dahil sa uloton. Hindi <laughs> kita malibot. Hindi Ha? Hindi <laughs> kita malibot. Hindi kita malibot. Hindi kita magbike, hindi? Boray. Hindi pwede. Ay, boray. Hindi pwede hindi. Ayaw na. Hindi na pwede mag, ano, mag-rebock. Ito mo si Buda. Ayan o. No! <laughs> ano po na naman. Nabisita na naman. Hmm. Nabisita na naman yung Buddha, At ang, na, atang nakangirit. <laughs> Ngiriton o naman gano'n. Hmm. Doon tayo. Doon tayo. Malupiton. <laughs> May, paklit paklits-klits kapag naaraman ah. <laughs> Ayan. Oh yeah. Pero di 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 pwede alo no? Hindi di di alo no? Hindi rin nung nga lang, may mga oh! Ay di pwede yan! Daya na ba sa'yo? Hmm? Usmak ito, ako duman usmak. <laughs> Awww! My life best, ay life best! Basta yun na to, pampalutan. Yan! <laughs> Pero gusto na magbalik. <laughs> Agta, nakaabot sa Taiwan. Ha? Huh? Oh, no, no, sipon ko ba gano'y? <laughs> Pero di ako nagbaba. Yan, ang, yan ang maganda duman. Baring Jeron, wala pa eh pwede pa lang eh. Wala pang Kaya nga, 'di ba? Ano? You know. Binaklas baklas. Binaklak paklas tapos mali yung nabili. Aray ko. <laughs> <laughs> Aray ko. <laughs> pwede dawa pala, dawa tayo Mga may mga day para inom, karo ka nang gibo. Magbike lang. Kapi-kapi. Kailang maagda ng barkada. Yan. Shout out kay Makuy. Shout out kay Makuy. <laughs> <laughs> si Makuy talaga ang may kasalan. <laughs> ah, yan ang sinadya niya. Oh.